Yo, mga kapugay ngayong araw.
Boss, akin yan vlog ko.
Ay, vlog mo pala. <laughs> Sorry ah.
<laughs> Yo, mga kainaman, kasama natin ang mga tropa pips.
Yan na, pakitahay ang kapiraso.
Yan na. Yan yan pala si, si paring Lunas. <laughs>
At kasama rin.
Si paring Lunas, mga boss.
At walang iba. Ah, ano ba?
Yan, ngayong araw mga kainaman, kahit makulimlim tayo ay papunta sa karwasyan. Gawa ng gamit natin natin bagong alaga na wala pa rin ang pangalan hanggang ngayon. Baka kayo may maisasuggest dyan at talagang hirap na pag-iisip. Ay kami paparnet, ipapa-underwash natin at car wash. Gawa ng ari nga ay binarbecue procedure ay kailangan daw pagka mga lilinisin. Sayang naman ang ilalim kung hindi rin lilinisin. Na, tama lang naman na gawin yon.
Tama, tama, tama.
Tama, boss.
Yan, nandito namin sa bandang Nasugbu. <laughs> Isipin mo bro, mula Balayan, tiga Balayan pa ho kami mga kainaman.
Ah.
Ang Nasugbu ho, mga forty-five minutes away sa amin, doon pa kami nagpapakarwash dahil doon may underwash.
Tsaka iba din dun kumilos ba?
Iba rin dumali.
Para bang hindi taman. Yung bang uupo talaga nakaupo, yung hindi yung nakatuwad lang ang nagkukuskus ng kapiraso.
Oo, sadyang parang alam na alam nilang ginagawa nila na. Bam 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 bam. <laughs> Wala eh, pogi lang. Mukha lang ang puhunan.
Mga komenta, binenta mo na paring Lunas.
<laughs> Si paring Lunas. <laughs> Bro, parang negats ang car wash ngayong umaga eh.
Right.
Mamaya hapon na kaya eh, paglusong ka Sedi.
Sabagay.
Na, magkape na lang tayo.
Okay. Copy tayo mga boss, kaya samahan nyo kami at kung paano ba humigop ng tama. Oo.
Nay, sarado.
Oh, kape pala rin ni Boss Dong.
<laughs>
Kape <laughs> ni Boss Dong.
Kape ni Dong. Kape ni Dong.
Kape ni Dong.
Ay, okay. Kape ni Boss Dong.
Sarado ang kape ni Dong mga boss. Saan tayo?
Di na eh. Dito tayo, boss Drippers, boss. Bossing.
Dito na tayo mga boss, samahan nyo ako.
<laughs> Asa ba?
Boss, ikaw pala.
Ah.
Sarap naman mag-lock ng S I R ah.
Opo, sarap. Let's go. <clears throat> Dumi ah. Tubal mo, parang ang paa ng kaibigan ko eh.
Hey! Boss!
<laughs> Bossing!
Sandaan yan, boss!
Bossing!
Po. Ah, uh, Boss Pick special shoutout po. Ito na po ang hinahanap ng date.
Ay, ubit mga boss.
<laughs> Tinitira kahit di kasama. Kape po! Kape po! Kape po! Ay, aray na pa. Kaharap ko lang pala si boss. Sorry boss, kala ko kasi eh. <laughs> Oo, pink drink.
Napakaangas na kayo, master.
Kulay pink yan. Pink drink ang tawag dyan.
May yellow niyan.
Meron. <laughs> Gawa siya sa tartar.
Isang vanilla latte, isang dalawang pink.
Dalawang pink drink po. Pasensya na po kayo at may problema lang ho sa mga desisyon sa buhay ang aking mga kasama. <laughs>
Ah, yan nga po pala si Ron. Ah, sa mga hindi po nakakilala. Ayan po.
Yan guys. Ba
Yan po yung buhok niya, boss. Ah, bali kapatid po siya ni Punas dati.
Boss, pakita. Oh, dati.
Pakita mo sana yung clip na ano, ginugupit na po sa'yo.
<laughs> Sir, bakit tinatanong mo kung sino nagupit dyan kay Ron?
<laughs> So, eh, ba, sino nga? Bagong gupit nga. Sabi ko kanina, ba- bagong tabas.
Yan, no.
<laughs>
Pasensya na, medyo malabo.
Lupit na lupit.
Sabi ni Ron, ayaw daw siya tang sabi ni Ron, ayaw daw siya tanggapin sa gupit ah. Kaya pinagupit niya na lang sa inyo inyo daw.
<laughs> Malupit ang barbero mo, si Jepoy Store.
Kanino yung pink drink? Naka-play.
Ano po, paring Lunas.
Pare Lunas.
Paring Lunas.
Paring Lunas!
Pare Lunas mga boss.
Boss, sistro mo. Yan nga pala. Paring Lunas in the house, yo.
Kaplaso. Modakels.
<laughs> Modsakel sa. Iba yun.
Contact else. Vlogger din eh.
Ha? Ang lulupit din natin, no. Nag-iyan, tara muna, kape, kape, sabay non-coffee ang ano, binili. <laughs> Oo nga. Mga kapudi!
Ito na mga boss ang ating in-order. Vanilla.
three nine six mga boss.
Sorry po, wala lang talagang dalang pera.
Ay!
Ay, binabera pala to ba?
<laughs> Nadini na.
Kala ko hilig lang kasi regular coffee.
Tara. <laughs> Tara mga boss. <laughs> Yun pala naman.
Boss, di ka siya.
Yo!
Bato ba tama paghigop, boss?
Boss!
Seminar mo, seminar mo si Punas.
Sa tamang pagigip naman mga boss, eh, hindi naman ito kahirapan dahil ang kailangan nyo lang dito is yung tang.
<laughs> Paano? <laughs> Hinimod muna eh. Yo, mga naman, napag-isipan namin na dini muna kami dumiretso ala boss eh. Di at tingnan yung panahon. Yan ang purpose niyan, boss eh.
Ang yabang oh.
Sorry, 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 sorry. Dini muna, tambay mo tayo, maya tayo magpa-carwash.
Ilang araw-araw mo na lang.
<laughs>
Daily.
<laughs> Si Boss A ayaw gamitin.
Ay, oo nga. Tapos ako, ganyan ang itsura kakaubas sa akin eh. Siguro si boss ay kamot na.
Kakaawang Lucky sana, Master.
Kaya nga. Po, ito nakulog na.
<laughs> Itong panahon.
Hindi pwede to. Patigilin mo mong ulan.
Opo. <laughs>